Magandang araw po sa lahat. Ito po yung gustong gumawa ng speaker na ito po yung panggitna natin. At sa lahat po, kasi nga po nahirapan kayo bumili ng mga four layer magnet, five layer magnet. Ganito lang po. At yung gusto po, pwede po kayong mag-order. At sa lahat po na gusto po, panood lang po kayo kay International Master Speaker Inventor T V para po naman hindi kayo mahuli sa pag-tutorial ng ating mga speaker. At yung kailangan po niyan, ito po ay four po yung voice call. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan, halos po nagmamahala ng mga speaker. At kung kayo po ang gagawa, mas nakakatipid po kayo. Ganito lang po ha. Ah, ito po, pang four layer magnet. At sa mga nangangailangan po dyan at talaga naman po nahirapan bumili at napakamahal po talaga. Ito po, kayo na po ang gagawa. Order lang po kayo para po ngayon na ito yung mga kailangan ninyo na panggitna ng speaker ninyo na gusto po na niya talaga yung gagawa para po naman masubukan ninyo yung maraming magnet at talaga naman pong grabe, napakamahal. Kaya po ako naglabas ng video ito, ito po ay para sa iyo yung mga naghahanap na panggitna ng speaker. P M lang po kayo. Ayan. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, na talaga naman pong mahilig sa sounds, na ito po ang para sa inyo. Itong video ito ginawa ko para sa inyo, para po ngayon, kung mapanood mo ito, dumaan sa cellphone mo, ito yung hinahanap mo. Subscribe po agad para updated kayo sa mga ilalabas pang mga video. At sa lahat po ng mga kaibigan natin, na ito na po yung hinahanap nyo panggitna. Kahit anong laki po, pwede tayong gumawa at magpagawa kayo para naman po hindi na lalanit ang mga bulsa ninyo sa sobrang mahal ng mga speaker ngayon. Ah, ito po yung para sa lahat na gusto pong gumawa ng speaker na maraming magnet. P M lang po kayo para po ibigay po sa inyo at para po kayo na din ang gagawa para po hindi magastusan kayo ng napakalaking halaga at nagtataas na po talaga ang mga speaker ngayon sa round. Shout out pala dyan sa mga kaibigan natin dyan sa round at lalo na po dyan mga O F W na sumusubaybay po sa mga kaibigan po natin, sa mga kababayan po natin dyan. At shout out po pala dyan sa mga gwardiya, magaganda at saka mga gwapo. At sa lahat po ng mga gwardiya at mga kapulisan. Ayan. Na ito po yung ating ngayon na panggitna ng speaker na talaga po namang hindi na kayo mahihirapan pa. Dito lang po yung matatagpuan ang mga panggitna natin na kung saan po ito'y para sa inyo. Na ngayon po ay nagmamahal na talaga ang speaker. Ito po yung panggitnang ito po ay hanggang four layer magnet. At sa lahat po na gusto lang, ah, ito po yung aming ilalabas na tiyok na pang four layer magnet, D twelve at D eighteen. At talaga naman po mai-enjoy nyo ang taglay na lakas ng speaker na maraming mag